Magandang araw sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay iniwan ng taong mahal mo? Dahil hindi ka na niya mahal, pero ikaw ay mahal na mahal mo pa rin siya. Gusto mo ba na babalik sa'yo ang ex mo na magmamakaawa? At gusto mo rin ba na siya ay magkakandarapa na babalik sa'yo? Kung gusto mo na babalik sa'yo ang ex mo, ito ang gawin mo na sekreto para manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo. Dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip sa mga ganitong pamamaraan. At dapat palaging buo ang loob at tiwala mo. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng chili powder at ilagay ito sa pangalan niya na nakasulat sa papel. At kung wala naman kayong chili powder, pwede kayo gumamit ng kahit na anong sili. Dikdikin mo lamang ito at saka mo ito ilagay sa papel na may pangalan niya. At pagkatapos, balutin mo lang ang chili powder o ang sili na ginamit mo sa ritual. Balutin mo lamang ito at pagkatapos mo na itong mabalot, pwede mo ito ilagay sa maliit na plastic o di kaya ziploc kung meron kayo. At pagkatapos, hawakan mo muna ito ng mahigpit, mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak at magmamakaawa at magkakandarapa na babalik sa akin. Sambitin mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo nang itago itong ritual, pwede mo rin itong ilagay sa ilalim ng unan mo o di kaya sa bag mo, sa damitan mo. Basta itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At pwede mo ito itago pang matagalan. At kung sakaling bumalik na sa iyo ang ex mo at naging okay na kayo, pwede mo nang itapon itong ritual. At pwede mo namang itago ito kahit okay naman kayo ng partner mo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood.